Hello guys. Welcome back to our channel, Che Bloggera YTC. Please like and subscribe. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang tanghali po sa ating lahat. And for today's video guys, gawa tayo ng ating ulam para sa tanghalian ulit. Dahil nandito lang tayo sa bahay lagi. Bihira lang makalabas. So, ganito lang lagi ang inyong makikita. At sa ngayon guys, yung makikita nyo ngayon, nagkuanta guys, pinakupsan na karne ba ng baboy. Pinakupsan. At yung nakikita nyong ulo na yan, yan. Yung ulo na yan, yan, yan. Si Father <laughs> si hi to sa mga tao pang nahay. Tanaw diri. Ah, pero buyag lang, no? Mga walang problema guys, no? Basta malusog lang. Malusog, busog. Ayan. <laughs> Masaya na yan guys. At sandali lang po guys. Nanonood kasi ito ng boxing sa TV. At hinaan ko ng ano guys, yung sounds kasi baka maano tayo eh. So yan ang pinanood ni Father Earth. So sandali lang, excuse muna, no? Kasi gawa tayo ng video para sa ating YouTube channel. At ito na guys, yung pinakupsa natin na taba ng baboy. Yan, at ang ano niyan guys, gagamitin natin para lagyan ng gulay guys. Yun bang pinakbit, pero hindi ito perfect na pinakbit guys kasi hindi ako nakabili ng uyap. Uyap yung ano ba, para pangpakbit. So gawa na lang natin ito ng paraan guys para mas lalong sumarap kahit walang uyap. Parang ano na to guys, pakbit na walang uyap guys. Yan. Yan. Pwede na yan guys, kunan natin yan ng mantika. Sandali lang at patapusin muna natin kay Father Earth yung pinanood niya para walang disturbo ba sa bawat isa, no? Kasi nagbi-video tayo para sa ating YouTube channel at ayaw ko naman na ano si Father Earth sa kanyang pinanood ngayon, madisturbo. So tatapusin muna natin yan guys, ha? Okay, balik tayo mamaya. At yan po guys, inumpisahan ko na pong lutuin o gisahin ang ating mga panakot para sa ating pinakbit. Maraming mantika ang nakuha ko sa ating pinakupsan guys. At yan ay gibinlan lang na akong kunti para sa ating mga panakot. Yan. Yan ang nakikita nyo. Lutong-luto na yung karne niyan kasi pinakupsan yan. Yung taba-taba ng baboy. Yan.
Voice over muna tayo, guys, kasi ayaw na ni Father Earth na disturbuhin siya sa kanyang panonood ng boxing. Kaya voice over lang muna tayo dito, guys. At yan ang nakikita nyo. Niluluto ko na yan or ginigisa ko na yan ang mga panakot. At next to that, guys, ay ilunod na nato ang ato ang gulay. Atong gulay, guys. Kulang lang talaga ito ng uyap, guys, yung bagoong ba na uyap ba? Uyap ang tawag sa amin nun. At yan ay hinahalo-halo ko na. Ito na po, guys, ang ulam natin. Yan po ang naluto natin na pakbet. Kulang lang ng ano natin, guys, is wala siyang ano ba. Ano ba ang Tagalog sa uyap eh? Kaya na pong mag-isip or bahala kung anong Tagalog ng uyap, guys. Nakalimutan ko kasi ano Tagalog. Basta ang kulang nito uyap na lang para maging pakbet. Pero pakbet naman din ang hitsura, guys. Masarap siya eh. Ah, di ba? Sarap oy. Kain tayo, guys, para sa tanghalian. At saka si Sir Anthony, mamaya na daw siya kasi nag-snacks yun ng ano, pan at saka kape. Nandun siya sa kwarto at mauna na lang daw kaming mananghalian. Mamaya na siya. So wag nating pilitin, guys. Basta ang importante may ulam na. Kung gutumin sila, di kakain na lang, di ba? Sige, kain tayo, guys. At dyan si Father Earth na. Yan, kumakain na din yung matanda. Sige, kain muna tayo, guys. Sarap magkamay. O, ayo, ikuan, diara sa ubos. Ayaw ihulog. Basin alamigason ta.
Dito tayo magproblema sa kay Father Earth, guys. Kasi kapag walang ano, walang sabaw, diyan tayo magka-problema. Mabuti na lang may ano pa tayo natira, guys, yung sauce sa spaghetti. Yan na lang ang pinaulam ko at kunting gulay-gulay kasi hindi niya madutlan yung ano eh. Madutlan. <laughs> Sorry, sorry guys. Ewan ko kung ano sa Tagalog ang madutlan. Matamaan o di man. Dili makayang anuin, yungain, yungain. Ano ba? Supaon sa Bisaya. So, sarap magkamay, guys. Kamay tayo. Kain, guys. Panahon ngayon, guys. Medyo ano, medyo mainit ang panahon natin ngayon, guys. Pero may ano naman oh. Nidag-um ba di masabtan ang panahon karon, guys.
Dili na tanan din
Hmm?
Huwag kaya na yung bagyo.
So ingat-ingat tayo, guys, doon sa mga nasa Visayas. Kasi bago lang sila nagka-problema doon, may lindol. Alam kong alam din ninyo. Ayan. Nilindol ang Visayas, guys. Kaya ingat lagi tayo. Ingat lagi tayo kasi hindi natin alam kung kailan darating yung mga disaster sa buhay natin, guys ba. Kasi yung lindol kahapon, kagabi ba yun? Eh, excuse guys, kay balik tayo, guys, kasi nabululan. Nabulo. Sa pang Tagalog sa natukan pang. Kasi ano guys, yung lindol kagabi, kagabi ba yun? Ano na yun, gabi na ba? Yung tahimik na ang gabi, tas ang lahat ng tao doon parang nagpapahinga na, matulog na, parang ganun. Nung oras na nagsimula ang lindol, guys.
Medyo marami-rami na rin ang nasawi. Grabe, oy. Mag-ingat-ingat din lagi tayo, guys, at manalangin lagi araw-araw.
Wala sa tubig.
Manalangin tayo, guys, kasi
Sabi nila nga dito siya.
hindi na natin alam kung anong mangyayari sa atin bukas. Kaya lagi tayong magdasal. Kasi